Dapat na rin umamin si Maine Mendoza at Alden Richards at aminin kung ano talaga ang namamagitan sa kanila. Marami na rin sa atin ang naghihintay ng isang malinaw na pahayag mula sa kanila, isang kumpirmasyon ng kanilang nararamdaman. Marami na rin kasing fans ang nagsasabi na dapat na ay umamin sila. Ngunit ang katotohanan, hindi nila kailangang magbigay ng formal na sagot upang makikita ang kanilang mga tunay na nararamdaman. Hindi ba't malinaw naman sa kanila ang ginagawa nila, hindi lamang sa harap ng kamera, kung hindi pati na rin sa mga pagkakataon sa likod nito. Ang pagmamahal, hindi walang mga salitang binanggit, ay maipapakita sa pamamagitan ng maliliit na bagay tulad ng mga titig, mga gestures, at ang kanilang mga personal na hakbang sa buhay. Yan naman talaga ang una pa lang na sinasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Kaya kung tatanungin nyo si Maine Mendoza at Alden Richards, ay kahit hindi umamin ito ay nagkakaintindihan na. Maganda lamang na aminin nila ito sa publiko, lalong-lalo na sa harap ng media at sa isang show kagaya ng Eat Bulaga, nang sa gayon ay mismong mapatunayan pa na totoo ang kanilang relasyon at hindi na nila ito itago pa, dahil sa bandang huli sila lang rin ang mahihirapan dito. At lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang lumalabas para sirain ang relasyon nila. Hindi lang naman sa kanila ito makakabuti, ngunit ang makakabuti ito sa kanilang mga pamilya, mga taong nakapaligid sa kanila, mga kaibigan at mga katrabaho. Yan naman kasi talaga ang dapat nilang gawin dahil hindi naman sila nito napaamin ng kung sino-sino man lang. Ngunit talagang kailangan nila itong gawin para na rin sa mga tao na minamahal nila. Ang pagiging public figure nga ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi madali at malaki ang pressure na nakaakibat dito, lalo na't ang mga fans at basher ay laging may opinyon at inaasahan na makakita nila kung ano ang nangyayari sa likod ng kamera. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, pinatunayan ni Alden Richards at Maine Mendoza na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan. Ang mga challenges at pagsubok ay hindi naging hadlang para magpatuloy sila sa kanilang mga proyekto at sa kanilang mga personal na buhay. Bilang kasing mga artista, hindi nila maiiwasan ang usapin ang tungkol sa mga kontrata, management at ang mga network na kanilang pinagtatrabahuhan. Kagaya nga ngayon ni Alden Richards na nagtatrabaho sa ilalim ng G M A. At ganoon na rin si Maine Mendoza na ang kontrata niya ay sa T V J naman. Hindi nga malinaw kung nakapirma si Maine Mendoza sa T V five mismo, ngunit hindi na ito mahalaga. Ang mahalaga dito ay magkaiba sila ng management na ginagalawan, kaya nga napakahirap nito na kanilang gawing pagkilos.
Nahihirapan din ang T V J na pagsamahin sila. Kung matatandaan nyo ay mismong nanggaling na kay Miss Sharon Cuneta na talagang gustong-gusto ni Alden Richards na mag-guest sa Eat Bulaga. Ngunit ito ay hinarangan ng kanyang network. Kaya dito mo talaga malalaman na tunay na tunay ang ginagawa ni Alden Richards na gustong-gusto niyang makasama si Maine Mendoza at magbalik sa Eat Bulaga. Dito mo malalaman ang kagustuhan ng dalawa na magsama sa iisang proyekto. Kaya dapat ay hindi ito binabawalan dahil ang kagustuhan ng mga artista ay talagang mga personal nilang kahilingan. Naging bahagi na kasi ito ng kanilang buhay at kasama na ang mga issue ng mga desisyon tungkol sa kani-kanilang mga proyekto. Ngunit sa kabila ng mga ganitong bagay, malinaw na hindi nila isusugal ang kanilang personal na nararamdaman sa kanilang trabaho. Alam nila kung saan nila dapat ilagay ang mga hangganan ng kanilang karir at personal na buhay. Nang sa gayon ay talagang makita kahit pa ng buong fans at AlDub Nation na talagang gustong-gusto nila na magsama ngayon sa Eat Bulaga na alam naman natin na malapit nang mangyari. Dahilan na rin kasi ito sa pagpapakita ng Eat Bulaga at management ang kagustuhan nila na makabalik na rin sa dati si Alden Richards. Yan naman talaga ang gustong-gusto kahit pati si Alden Richards ang makapunta, makadalaw man lang sa nagpasikat sa kanya sa ang Eat Bulaga. At dahil dito, itong katuparan na ito ay maaari nang mangyari sa lalong madaling panahon. Dahil nga matagal na nila itong sinabi, ibinunyag kung ano man ang namamagitan sa kanila at hindi na nila ito dapat gawin pa ng paulit-ulit at ipamuka sa buong AlDub Nation at sa publiko kung ano talaga ang meron sa kanila dahil nasagot na rin nila ito dati pa. At kahit paman sali-saliwa ang mga opinyon ng buong AlDub Nation ay naniniwala naman at nag-iisa ang gustong mangyari ng buong True-Blooded AlDub Nation ay ang maayos na ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa. Kung isa ka sa mga True-Blooded AlDub Nation, alam mo ang isyong ito at nasubaybayan mo na ito kung bakit hanggang ngayon ay hindi nanliligaw si Alden Richards. Marami din kasi ang mga bashers niya na siya ay pinagbibintangan na hindi isang lalaki. Ngunit ipinaliwanag na ito ni Alden Richards na ang naging huling girlfriend niya pa ay noong siya ay nag-aaral pa sa high school.
At kung isang true-blooded AlDub Nation ka, ay nasubaybayan mo talaga ang buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. Pagkatapos nga ng kanyang high school, ay diretso kagad na nag-artista si Alden Richards ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Kaya hinding-hindi ito kailanman mai-engage. Talagang malapit sila dahil naging magkaibigan na. Pero malabo itong mangyari. Pagpapatuloy pa ni Erlinda sa interview kay Alden, talagang pakasalan na si Kat. Ayaw nang pakasalan pa ang presyo ng engagement ring. So ano ang pinahanap ng mga fans? Alam nyo na, fans ako ng AlDub, pero noong nagpakasal si Maine at Arjo, nawala ang tiwala ko. Sa interview nga ay sinabi na nito ni Alden Richards na talagang magkaibigan lang sila ni Kathryn Bernardo. Kaya walang dapat ipagkabahala ang buong True-Blooded AlDub Nation dahil alam nila ang engagement ring na ito ay kay Maine Mendoza lamang. Kung talagang True-Blooded AlDub Nation ka ay alam mo ito dahil ito na mismo ang ipinapakita ni Maine Mendoza sa publiko dati pa lamang. Noong mga taong twenty sixteen at twenty seventeen talagang ipinangangalandakan niya yan. Kaya kung totoong AlDub Nation ka ay alam mo ito. Sa dami nga kasi ng bumabatikos ngayon sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, ay siguro nga ay gumawa ng hakbang si Alden Richards para hindi na ito palakihin pa ng media, lalong-lalo na ngayon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Know you need some time before you can call me baby. Before you let me in.